Ng panahon dahil wala ka namang ebidensya.
Alam ba ni Sylvia kung anong klaseng tao pinakasalan niya?
Hindi ko ipapile sa'yo yung kaso. Pero huwag ka rin mag-file ng adultery laban kay Liana. Hayaan mo siya. Kapag nag-file siya ng annulment, huwag kang kukontra. Pag ginawa mo yon, mananahimik tayong lahat. Everybody happy.
Victor Ruwalahati, summon, galing sa korte.
Ikaw yung nagloko, di ba? Ba't akong pinapalabas mo yung problema dito?
Dahil mas madali yung ma-prove sa korte.
Si Alex ba nagturo sa'yo nito?
Gusto ni Juliana maging legal yung paghihiwalay nila.
Para siguro mapakasalan mo siya. Nasa kama ka, anak. Huwag kang lumipat sa sahig.
Wala akong planong ganun, Ma.
Mabuti. Di sabihin mo sa kanya na hihiwalayan mo na siya. Ang laki ng pagkukulang mo sa asawa mo. Yun ang dapat mong punan. Anak, saan ba ako nagkulang? Lahat ginawa ko para hindi ka matulad sa tatay mo.
Anak niyo lang ako, and you should know that I'm not an extension of you. And I make my own decisions.
Tumawag si Daddy. He's inviting us to dinner tomorrow.
For what?
Baka lumabas na yung appointment letter mo sa pagiging judge mo.
Anong ginagawa mo dito, Victor?
Totoo ba ang sinabi ni Victor?
Dad, huwag kayong magpapaniwala.
Hindi ikaw ang kinakausap ko. I just want to know the truth.
Walang affair.
Pero hindi mo dineny. Instead, you just provoked your brother. Sinabi mo lang sa kanya na wala siyang mapapatunayan.
Inaayos na namin ni Alex yung relasyon namin.
But he needs to learn his lesson.
Hello, Dad. Ano nangyari? Akala ko sigurado na yung appointment ko.
Look, there's nothing we can do about it. Too bad my daughter's love for you is not enough to get appointed. You just have to prove yourself worthy again.
Gusto mo?
Nakikipag-ayos na si Victor.
Nakitaan ng judge ng probable cause ang kaso. Ibig sabihin, may basehan.